Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga uh, idol na laging naghihintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa ating mga idol, pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Ferres, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging uh, pagpapadala ng kahit nakakaunting amount. Uh, malaking tulong na po iyan mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang sina Ka Oscar agad na tinulungan ang matandang sugatan. Mabilis naman na tinagpas ng matanda ang ulo ng nilalang na nagiging dahilan para mapaigit ito at mapapaluhod sa lupa. Sinundan pa ito ng matanda ng mga pagtaga na sanhi ng pagkamatay ng aswang na dulon. Ngunit hindi naman ito napansin ang biglaang pagsulpot ng dalawa pa nitong kasamahan sa kanyang likuran. Bago pa makakilos ang matanda, tinamaan na siya ng mga pagtagpas ng mga nilalang na nagiging dahilan para masugatan naman ang matanda at matumba sa lupa. Mabilis na kumilos sina Ka Oscar at pinagbabaril nila ang dalawang mga nilalang na dulon. Ngunit biglang naglundagan ang mga ito papunta sa bubungan ng kubo at pagkatapos ubod ng bilis na dinaluhong sila ng mga ito. Sa bilis ng mga nilalang napamulagat na lamang ang mga mata nila ni Ka Oscar. Kahit kasi nabitbit nila ang mga baril, hirap pa rin silang mapapatamaan ang mga ito. Agad na nagsisigaw na lamang itong si Ka Oscar at inutusan ang dalawang mga kasamahan na pumasok na muna ang mga ito doon sa loob ng kubo.
Ngunit bago pa maabutan sila ng dalawang galit na galit na mga aswang, biglang sunod-sunod na bumulagta ang mga ito at agaran na nangingisay sa lupa bago tuluyan na binawian ng buhay ang dalawa. Mas lalong nawindang ang isipan ng grupo nila ni Ka Oscar sa mga pangyayaring iyon. At makalipas ang ilang mga sandali, nakita nila itong si Kimba na tumatakbo papalapit sa kanilang kinaroroonan. Si Kimba ang may kagagawan sa pagkamatay ng dalawang mga aswang na kapwa tinamaan sa kanilang mga ulo. Agad na tinulungan ni Kimba ang matandang sugatan at tumulong na din sina Ka Oscar na sa mga pagkakataon na iyon nahimasmasan na ang mga ito sa pagkatakot at pagkagulat. Sa kanilang isipan, kung hindi dumating ang sniper na sundalo, maaring mas marami pa sa kanila ang masusugatan ng malubha. Nakita pala nitong si Kimba ang mga aswang na ito na tumuloy doon sa unahan at sinundan iyon ni Kimba. Hindi na kasi nangangamba ang batang sniper sa naging bakbakan doon dahil nakakalamang na sina Nonoy at Butchok sa mga labanan. Ngunit dahil hinarang siya ng iba pang mga aswang na dulon, naantala ang kanyang pag-usad at pagsunod doon sa mga aswang. Ilang sandali, may kinukuhang mga gamot itong si Kimba para malapatan agad ang mga sugat ng dalawang mga matatanda. Wika nitong si Kimba sa grupo nila ni Ka Oscar. Mas nakakabuting bumalik na tayo doon sa tirahan ninyo, Ka Oscar, at doon na natin gagamutin ang mga ito para maayos din ang kanilang pamamahinga. Sinang-ayon na naman ito ng mga kasamahan nitong si Ka Oscar. Ngunit itong si Ka Oscar, nag-alala ito doon kina Butchok at Nonoy at wikang sagot nito kay Kimba. Ngunit paano ang mga kasamahan mo, Kimba? Hindi na ba natin tutulungan ang mga iyon? Sagot nitong si Kimba na napapangiti. Huwag mo nang alalahanin ang mga iyon, Ka Oscar. Sa tingin ko, ilang minuto na lamang maaring matatapos na nila ang lahat ng mga dulon doon sa unahan. Ganon sila kalakas, kaya mas nakakabuting ang kaligtasan ninyo ang iisipin sa ngayon. Hindi na muna sinabi nitong si Kimba ang tungkol kay Kapitan Berting. Sa tingin niya, mas nakakabuting si Butchok na ang magsabi sa kanya. Ilang sandali, habang inalalayan nila ang dalawang matandang sugatan, agad na nagpunta na ang mga ito doon sa bahay nila ni Ka Oscar para doon ipagpatuloy ang panggagamot doon sa dalawang sugatan. Habang doon naman sa kinaroroonan nila ni Butchok, walang habas na tinapos nila ang lahat ng mga dulon.
Mayroong mga nagtatangkang tumakas na, ngunit hindi na hinahayaan ang mga ito ng dalawang mababangis na mga sundalo. Hinabol nila ang mga aswang at ang lahat ng mga ito kinitlan sa kanilang mga buhay. Makalipas pa ang ilang mga oras, napatigil na sina Butchok, napatay na nila ang lahat ng mga dulon. Nagkalat na ang mga bangkay ng mga ito sa buong paligid. Wikang tanong nitong si Nonoy, "Buddy, ano na ang gagawin natin sa mga bangkay ng mga ito? Lalo na ang bangkay ng kapitan." Sagot naman nitong si Butchok. Dadalhin natin ang bangkay ni Kapitan Berting kay Ka Oscar. Siya na ang bahalang magpapasya nito. Ang mga bangkay naman ng mga aswang mas nakakabuting sunugin na natin agad ang mga ito, buddy, bago pa maamoy ng mga ibang elemento sa gubat. Matapos iyon, mabilis nang kumilos ang mga ito. Binitbit nila ang mga bangkay ng mga aswang at inilagay nila ang mga ito doon sa gilid ng may sapa. Nang matapos nilang magawa ang mga iyon, sinunog nila ang maraming mga bangkay ng mga dulon at binitbit ang katawan nitong si Kapitan Berting. Pagkatapos, dinala nila ito doon sa istasyon. Ngunit makalipas ang ilang mga sandali, pagdating ng mga ito doon sa istasyon, nakaantabay sa kanila itong si Kimba at inihayag ang mga nangyayari doon sa istasyon at tungkol sa kanila ni Ka Oscar. Kaya nagpasya ang mga ito na dalhin nila ang bangkay ng kapitan doon sa bahay ng namumuno sa sityo ng Nipa. Ilang sandali pa nang makarating na ang mga ito, nawindang ang isipan nitong si Ka Oscar nang makita ang bangkay nitong si Kapitan Berting. Hindi nito inasahan na ang matagal ng kapitan sa kanilang baryo ay kabilang pala sa mga kampo ng demonyo. Magkakahalong galit at pagsisisi ang nararamdaman nitong si Ka Oscar kung alam lamang niya na ganun pala itong si Kapitan Berting at siyang nagpasimuno sa paghasik ng lagim sa kanilang sityo. Di sanay matagal na niyang pinatay ito. Hindi sanay maraming nabibiktima sa kanilang sityo ang kapitan. Nagpasya itong si Ka Oscar na sunugin na din ang katawan ng kanilang kapitan. Wika nito doon sa tatlong mga binatilyong sundalo. Sunugin natin ang kanyang katawan, Butchok. Sa tingin ko, nababagay iyan sa kanya dahil katulad din ang kapitan ng mga kampo ng kadiliman ng mga dulon. Bahala na kung ano ang gagawin ng kanyang pamilya. Sigurado akong hahanapin nila iyan. Pati na ang apat na mga matatanda doon sa sentro ng Kangalwang. Ngunit ginawa nila ito, kaya pagsisihan nila.
Kinabukasan, maagang nagsilabasan ang mga tao sa lugar ng sityo. Marami ang nagpupunta agad sa bahay ni Ka Oscar para mapag-alaman ang mga nangyayari kagabi. Ang ilan sa kanila may mga narinig na mga alulong, pag-angil, pagngasab at pagputok ng mga baril. Ngunit hindi nila alam ang resulta ng mga kaganapan, kaya buong sigla at saya na sinabi ni Ka Oscar na matatapos na ang kanilang paghihirap at magkakaroon na sila ng kapayapaan sa darating na mga araw, buwan at mga taon. Ngunit pinili pa rin itong si Ka Oscar na huwag sabihin ang tungkol kay Kapitan Berting. Ilihim nila ito sa lahat para hindi na lumala pa ang sitwasyon. Masayang masaya ang mga tao sa sityo ng Nipa at nagpapasalamat ang mga ito sa grupo nila ni BOTYOK. Marami din sa kanila ang humihingi ng kapatawaran dahil sa kanilang kawalan ng tiwala at pag-alinlangan sa grupo ng mga binatilyong sundalo. Buong pagmamalaki kasing sinabi ni Ka Oscar ang kagitingan at katapangan ng grupo nila ni BOTYOK. Sa araw na iyon, pinigilan muna ni Ka Oscar ang grupo nila ni BOTYOK na bumalik na sa patag. Hiniling niya na magkakaroon muna ang mga ito ng kasiyahan at ipagbukas na lamang ng mga ito ang pagbaba ng patag at pagbabalik doon sa kanilang detachment. Sinang-ayunan naman agad na ni BOTYOK ang kahilingan ni Ka Oscar. Kaya sa araw na iyon, nanatili muna ang tatlo at nagsaya sa sityo ng Nipa. Maraming mga kapitbahay din sina Ka Oscar na nakisaya sa kaganapan na iyon. Maraming handang pagkain ang mga ito at marami ding nag-iinuman. Tulad naman ng inaasahan nila ni Ka Oscar, masaya din ang mga tao doon sa kabilang mga sityo, lalo na ang buong lugar ng Kang Alwang. Ngunit ang pamilya nitong si Kapitan Berting at ng apat na mga matatanda, nag-alala ng sobra ang mga ito sa biglaang pagkawala ng mga ito kagabi. Wala silang ideya tungkol sa pagkawala ng membro ng kanilang mga pamilya. Ngunit hindi ang dalawang anak ng kapitan. Batid na nila ang dahilan ng pagkawala ng kanilang ama. Hindi lingid kasi sa kanila ang tungkol sa tunay na katauhan ni Kapitan Berting dahil maging sila ay mga aswang na dulong rin. Tanging ang kanilang ina ang normal lamang na tao. Pagsapit ng gabi, umaaligid na ang dalawang anak nitong si Kapitan Berting sa bahay nila ni Ka Oscar doon naman sa kakahuyan na nasa paligid ng lugar ng Kang Alwang. Abala ang mga tao sa paghanap sa kanila ni Kapitan Berting.
Inaakala kasi ng mga tanod at mga kasamahan na konsehal ng kapitan na baka nandoon lamang ang mga ito at kung patay man ang mga ito, baka nandoon lamang din sa kagubatan ang kanilang mga bangkay. Walang kaalam-alam ang mga ito na ibinaon na ang katawan ng mga ito sa ilalim ng lupa. Samantalang maagang nagpapahinga naman ang grupo nila ni Ka Oscar. Sina Butchok, kasama ang dalawang mga kaibigan, nandoon ang mga ito sa balkonahe ng bahay nila ni Ka Oscar. Nagpapahinga na din ang mga ito. Kalagitnaan ng gabi, nang makakaramdam ng pag-iinit ng katawan itong si Butchok, pati itong si Nonoy, nagising na din ito nang makaamoy ng mga baho galing sa mga kampo ng kadiliman. Napabangon ang mga ito at paanas na wika nitong si Nonoy na sobrang nagtataka. Nagtataka kasi ang mga ito kung bakit may mga naamoy at nararamdaman ang mga ito na mga kampo ng kadiliman. Samantalang napatay naman nila ang lahat ng mga aswang na dulon na namimisti doon sa lugar. Buddy, anong uring mga nilalang na naman ang mga ito? Hindi pa ba natin naubos ang kanilang bilang kagabi? Sagot nitong si Butchok. Malamang, buddy, kailangan muna natin na manmanan ang mga ito. Sumunod naman na nagising itong si Kimba at agad na sinabi nila ni Butchok ang kanilang mga hinala doon sa paligid. Nanatiling nakaupo ang mga ito doon sa balkonahe ng bahay nila ni Ka Oscar at mariin nang nakikiramdam sa buong paligid hanggang sa nakakarinig na ang mga ito ng mga panaghoy na hindi nila mawari kung sa anong uring mga nilalang nanggagaling ang mga ito. Hanggang sa doon sa harapan ng kanilang kinaroroonan, may nakikita silang dalawang mga nilalang na nakatayo. Medyo may kalayuan pa ito galing sa kanilang kinaroroonan. Hindi nila makita ng klaro ang mga pagmumukha ng mga ito. Ngunit sigurado sina Butchok na galing sa mga ito ang kanilang mga nararamdaman na mga presensya. Tanong nitong si Nonoy kay Butchok. Buddy, sino kaya ang mga iyan? Ano na ngayon ang balak mo? Sagot naman itong si Butchok. Bago pa makagawa ng kaguluhan ang mga iyan, buddy, kumprontahin na natin kung ano ang kanilang pakay at kung bakit nagpaparamdam ang mga ito sa atin. Kimba, ikaw muna ang bahala dito. Huwag mong iwan ang bahay at manmanan mo ang paligid. Baka may mga kasamahan pa ang dalawang ito.
Walang ideya ngayon sina Butchok kung anong uring nilalang ang nagpapakita sa kanila ngayon. Tanging nararamdaman nila ang malakas na presensya galing sa mga ito. Ilang sandali lamang, agad nang tumalon sina Butchok at Nonoy pababa ng balkonahe para lumapit doon sa dalawang mga nilalang. Malakas man ang kanilang mga nararamdaman na presensya galing sa mga iyon, hindi iyon sapat para magkakaroon ang mga ito ng pagdadalawang isip. Walang pakundangan pa rin na naglalakad sina Butchok papalapit doon sa dalawa. Ngunit habang naglalakad ang mga ito, nakakaamoy ng kakaibang baho itong si Nonoy na sumakit agad ang kanyang ilong hanggang sa naamoy na din nitong si Butchok ang kakaibang baho na hindi nila mawari. Agad na napamura itong si Nonoy at wika ng binatilyong aswang. Anak ng titing body, lason ang nasa paligid. Ibig sabihin lamang may karunungan ang mga ito sa panlalason. Tama ka, buddy. Kailangan natin na mawasak agad ang mga lason na ipinakalat ng mga ito. Agad na may kinuhang pulbo itong si Butchok at isinaboy niya ito sa paligid, sabay ng mga pag-uusal ng mga orasyon. Mabilis naman na kumilos ang dalawang mga nilalang nang maramdaman ng mga ito ang mga ginagawang usal ni Butchok. Agad na umibis ito papasalubong sa kanila. Mabilis naman na umigpaw itong si Nonoy at hinarang ang mga ito ng mga pagkalmot. Kaya napapatras ang dalawa at napatitig sa kanila. Agad na wikang tanong nitong si Butchok sa mga ito. Magpakilala kayo sa amin at ano ang pakay ninyo dito sa lugar na ito? Bakit kayo nagpakalat ng lason sa paligid? Alam ba ninyo kung gaano ito kadelikado? Sagot naman agad ng panganay na anak nitong si Kapitan Berting na galit na galit dahil batid ng mga ito na ang kanilang mga kaharap ngayon ay ang maaring pumatay sa kanyang ama at ng mga kaangkan na mga dulon. Pagbabayaran ninyo ang ginawa ninyo sa aming ama. Mga anak kami ni Kapitan Berting. Nandirito kami para hamunin kayo sa manumanong labanan. Kung ayaw mong may mga madadamay, sumunod kayo sa amin. Mayroong magandang lugar para pagdausan ng ating laban. Kung ayaw ninyong sumunod at pumayag sa aming hamon, baka madamay pa ang pamilya nila ni Ka Oscar. Matalim ang mga titig ng mga ito sa kanila at sa tingin ng dalawang sundalo, hindi nagbibiro ang mga ito sa kanilang mga sinasabi. Agad na sagot nitong si Butchok na naririndi na sa mga pinagsasabi ng dalawa at sa pagbabanta ng mga ito sa kanila. Mas lalong nanggagalaiti sa galit itong si Butchok. Kahit saan, lalabanan nila ang mga ito, kaya sagot nito doon sa dalawa.
Kahit saan, lalabanan namin kayo. Kung mga anak kayo ni Kapitan Berting, maaaring kasabwat din kayo sa mga pagpatay dito sa sityo Nipa. Kaya mas nakakabuting sumunod na kayo ng ama ninyo sa hukay. Walang sabi-sabing pumihit agad ang dalawa at naglalakad na ang mga ito. Wika naman itong si Butchok kay Nonoy. Tara na, buddy, tapusin na natin ang dalawang ito. Kung bubuhayin pa natin ang mga ito, maaaring maghiganti ang mga ito doon sa mga tao dito sa sityo Nipa, lalong-lalo na sa pamilya nila ni Ka Oscar. Sinundan nila ang dalawang mga anak nitong si Kapitan Berting na papunta doon sa mga kakahuyan. Wala namang pakialam sina Butchok at Nonoy kung sakaling mang may mga inilaan na patibong ang mga ito para sa kanila. At kung may mga kasamahan pa ang mga ito sa isip ng dalawa, mas nakakabuti pa nga para sabay-sabay nang tatapusin ang lahat ng mga ito. Makalipas ang ilang mga minuto, tumigil na ang dalawang magkapatid pagdating ng mga ito doon sa kaloob-looban ng mga kakahuyan. Medyo maliwanag pa rin sa lugar na iyon dahil nga sa sinag ng buwan kahit na hindi na ito katulad sa nagdaang gabi. Lumingon ang mga ito sa kanila habang tumigil na din sa paglalakad sina Butchok at Nonoy. Naaninag nilang nagbago na ang hitsura ng magkapatid. Unti-unting nagiging aswang na ang hitsura ng mga ito. Ngunit pakiwari nila ni Butchok, hindi ordinaryong mga dulon ang dalawa na tulad ng kanilang ama na si Kapitan Berting. Ngunit bukod sa presensya ng dalawa, nakakaramdam pa ang mga ito ng iba pang mga presensya na ibig sabihin lamang bukod sa dalawang anak ng kapitan, may mga kasamahan pa ang mga ito na tulad ng kanilang mga inaasahan na may mga inilaan na mga bitag ang mga ito dito sa kakahuyan. Sigurado kasi itong si Butchok na ang mga nararamdaman nilang mga presensya sa paligid hindi galing sa mga engkanto o lamang lupa nagkadalasan na naninirahan sa kakahuyan. Wika ng isa sa mga anak nitong si Kapitan Berting na matalim pa rin ang pagkatitig sa kanila. Nakakabilib naman ang tapang ninyong dalawa. Walang pagdadalawang isip na sumama pa rin kayo sa amin dito sa gubat na ito. Ganyan na ba kalaki ang tiwala ninyo sa mga kakayahan ninyong tangan? Matapos namin kayong mapatay, isusunod namin agad ang pamilya ni Ka Oscar at ang lahat ng mga tao dito sa sityo ng Nipa. Ngunit hindi natinag itong si Butchok sa mga pinagsasabi ng anak ng kapitan. Sagot naman ng binatilyong sundalo.
Ang dami mong dada. Palabasin ninyo ang mga kasama ninyo na nasa paligid. Alam kong may mga kasamahan pa kayo na nagtatago lamang sa kapaligiran. Kaya malakas ang loob ninyo na humamon sa amin at dalhin kami sa kakahuyan na ito dahil nakaabang ang mga kasamahan ninyo. Ngunit kahit na gaano pa kayo karami, hindi pa rin ako magdadalawang isip na patayin kayong lahat. Mas nakakabuti pa nga na dinala ninyo kami sa lugar na ito para sabay-sabay namin kayong papatayin at kitlan ng buhay.